Good morning, mga kalaki! Wake up na po. May 6 na po, mga kalaki, ng umaga at syempre po andito pa rin po tayo sa aking bahay at dito po tayo magbablog maghapon po. Buong May po dito po tayo kasi napakainit sa labas. Hindi ko kakayanin, mga kalaki. Kaya po sa mga lucky followers natin dyan, yung iba po nagpupunta po rito, mga kalaki, para sa akin, yung mga dumadayo po rito na humihingi ng personal na lucky numbers, nagtatanong po naman kung anong magandang mga petsa na mag-open sila ng business, kung anong magandang petsa sila mag-abroad. Ayan po, nagpupunta po rito. Pwede rin po kayong pumunta rito sa amin. Message lang po kayo, mga kalaki, at ibibigay ko po ang address. Ayan po, mga kalaki, ha, tandaan niyo po, ang lucky numbers po natin 3 days po bago natin palitan. Ngayong umaga, gising na po, mga kalaki. May 6 na po at dapat po makakuha ka ng mga lucky numbers sa amin, lalong-lalo na po dyan sa mga bago dyan na mga tumututok po na gusto pong makakuha ng mga libreng lucky numbers. Ito na po, mga kalaki, ang inyong mga chance. Ayan, mga kalaki, kaya gising ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin ang pamimigay sa Parañaque. 1.13, Manila, 2.15, Pasig, 7.20, San Juan, 15.30, Marikina, 2.24, Tabuk, 13.23, Romblon, 8.11, Angono Rizal, 7.21, Montalban Rizal, 13.25, Antipolo, 17.26, Taytay Rizal, 8 Gs, Cainta Rizal, 1.5, San Mateo, 7.4, Isabela, 12.20, Tuguegarao, 6.30, Roxas, 5.9, Capiz, 8.12, Bohol, 1.20, Bulacan, 15.18, Baguio, 30.34, Bicol, 6.28, Batanes, ay Batangas, Batanes, Batangas, 29.14, Bataan, 8.4, Butuan, 33.15, Benguet, 5.6, Iloilo, 2.7, Leyte, 1.8, Samar, 2.33, Quezon City, 25.1, <clears throat> Pampanga, 7.12, Pangasinan, 8.11, La Union, 5.31, Nueva Ecija, 17.15, Nueva Vizcaya, 2.24, Ilocos Sur, 1.18, Ilocos Norte, 3.17, Masbate, 6.21, Cebu, 14.29, Aklan, 5.27, Aurora, 29, 8. Laguna, 17, 16. Quezon, 30, 33. Olongapo, 5, 6. Davao, 24, 27. Tarlac, 5, 9. Quirino, 3, 24. Bacolod, 31, 22. Cavite, 3, 30. Taguig, 8, 6. Mindoro, 6, 19. Puputulin muna natin dyan mga kalaki para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po araw-araw na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Para po makakuha kayo at dumaan sa inyong mga Facebook ang mga lucky numbers namin, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, may second account tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Check kami po yan. At syempre meron po tayong, yan po yung account namin sa Facebook ha. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Aalagaan kita sa mga laban mo. Kaya sa mga interesado po na subukan ang aming private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Magpa-member ka na, itry mo mga kalaki. Malay mo, dito pala ang swerte mo at isa ka sa mapapalad na mapanalo namin sa aming Facebook. Nakapost po mga kalaki sa aming Facebook ang mga winners araw-araw. Legit po yan mga kalaki. Kaya, at may discount po sa mga unang sasali po ngayon mga kalaki. Ngayong araw na to, bibigyan kita ng discount. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ating pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Marinduque, 8-3, Caloocan, 5, 12, Muntinlupa, 6, 16, Palawan, 2, 20, Zambales, 4, 1, Apayao, 5, 20. Ayan mga kalaki, kompleto na pa mga 2-digit lucky numbers. Meron po ba akong nakalimutan na bayan? Kung meron po, sabihin niyo po sa akin at bibigyan ko po agad ng mga lucky numbers. I-re-reply ko po agad sa inyo. At sa susunod, pag-aaralan ko para magkaroon na rin sila ng mga lucky numbers. Okay, at ito na po ang nagpapa-shoutout kanino pa po mga kalaki. Ayan, shoutout po sa Barangay. Ay, dito po ito sa may Aritao, Nueva Ecija. Uy, hello, Nueva Vizcaya. Aritao, Nueva Vizcaya, shout out po dyan sa pamilya Dalangin. Hello po sa pamilya Dalangin po dyan. Shout out po, maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. At syempre po sa mga toda rin po na mga tricycle driver naman po dyan sa may Roxas City. Ayan po, Roxas City po dyan sa may Isabela. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa amin sa mga driver dyan. Saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo. Roxas City, napanalo na ba kita? Kung hindi pa mga kalaki, sabihin nyo lang po sa akin at tututukan ko po kayo. Yung mga nag-message po na to, mga nag-request po, may lucky numbers po agad kayo sa akin. Re-replyan ko po kayo after nito mga kalaki. So sa mga interesado po na magpa-private consultation, message na po. At sa mga gusto po magpa-shoutout, bibigyan ko rin po kayo ng lucky numbers agad-agad dyan. Okay, basta nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at nag-heart at naka-follow, may lucky numbers ka sa akin libre. I-check mo yun sa messenger mo ha. Doon sa may message spam, may lucky numbers ka na. Okay, good luck mga kalaki. Gising na po, bangon na para ang swerte po ay dumating po sa atin. Bangon na mga kalaki. Alagaan niyo po ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan ngayon pong May 6. Bangon na, good luck.